Magandang araw! Sa video na ito, pag-aaralan natin ang tekstong ekspositori, sanhi at bunga, at ang ebolusyon ng panulat. Una, ano nga ba ang tekstong ekspositori? Ang tekstong ekspositori ay isang tekstong nagbibigay ng kaalaman at nagbibigay linaw sa mga katanungan tungkol sa isang paksa. Karaniwang makikita ito sa mga artikulo sa pahayagan, edukasyonal na aklat, instruction manuals, at iba pa. Ang estruktura ng tekstong ekspositori ay ang pagbibigay depinisyon, pagsusunod-sunod, paghahambing, at pagkokontras. Gayon din ang problema at solusyon, at ang sanhi at bunga. Talakayin natin ang estruktura ng tekstong ekspositori, ang sanhi at ang bunga. Kapag sinabi nating sanhi, ito ay ang tawag sa dahilan kung bakit nangyari ang isang pangyayari. Ang bunga naman ay ang tawag sa resulta o epekto ng isang pangyayari. Tandaan, kapag sanhi, ito ang dahilan bakit nangyari. Ang bunga ay resulta. Ang sanhi ay isang ideya o pangyayari na humahantong sa isang epekto. Ang manunulat ay nagtatala ng isa o mahigit pang sanhi at epekto ng pangyayari. Ayon kay Cabales twenty seventeen, ang mga pahayag na nagbibigay ng sanhi at bunga ay isang halimbawa ng diskursong naglalahad. Ipinapakita dito kung ano-ano ang mga dahilan ng isang pangyayari at kung ano-ano rin ang nagiging resulta nito. Ang sanhi ay nagsasaad ng kadahilanan ng mga pangyayaring naganap at ang epekto ng pangyayaring ito ay tinatawag na resulta. Sa madaling sabi, may pinag-ugatan ang pangyayari at dahil dito ay nagkakaroon ng kasunod. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay nauuna ang sanhi kaysa sa bunga. May mga salitang nagpapakita ng resulta bago ang dahilan. Narito ang mga halimbawa ng mga salitang nagpapakita ng sanhi at bunga. Sa sanhi, narito ang naging, kasi, palibhasa, sapagkat o pagkat, dahil, dahil sa, dahilan sa, at kasi, ngunit, at iba pa. Sa bunga naman, narito ang mga tuloy, bunga nito, kaya, kaya naman, kung, at kung kaya.
Para lubos mong maunawaan, narito ang isang halimbawa. Basahin natin. Dahil hindi kumain ng agahan si Mark, nahilo siya sa klase. Ang sanhi ay dahil hindi kumain ng agahan si Mark. Ang bunga nito, nahilo siya sa klase. Ngayon naman, dumako na tayo sa dagdag kaalaman. Ang ebolusyon ng panulat mula sa panitikan patungo sa sulating teknikal ay maaaring isalaysay bilang isang proseso ng pagbabago sa uri, layunin at estilo ng pagsusulat. Ang mga yugto ng ebolusyon na ito ay maaaring mangyari sa individual o sa lipunan bilang kabuuan. Una, paggamit ng wika. Sa panitikan, ang wika ay karaniwang gumagamit ng malalim na makahulugang mga salita at mga tayutay upang magdulot ng emosyon at kahulugan. Sa sulating teknikal, ang wika ay nagiging mas opisyal at teknikal. At pangunahing layunin nito ay maghatid ng impormasyon ng malinaw at masusing paraan. Pangalawa, ang estilo ng pagsusulat. Sa panitikan, ang estilo ng pagsusulat ay maaaring maging malikhain at makulay at maaari itong mag-ukit ng mga imahinasyon at damdamin. Sa sulating teknikal, ang pagsusulat ay dapat na masistematiko, lohikal at obhetibo. Ang mga pahayag ay kailangang malinaw at organisado. Pangatlo, layunin ng pagsusulat. Sa panitikan, ang pangunahing layunin ay maglahad ng mga kwento, ideya o damdamin. Sa sulating teknikal, ang pangunahing layunin ay magbigay impormasyon, magturo o maglahad ng mga datos. Sumunod, audience o tagapakinig o tagabasa. Ang mga manunulat ng panitikan ay karaniwang naglalayong maglahad ng kanilang mga likha sa mga mambabasa na naghahanap ng karanasan sa pagbasa. Sa sulating teknikal, ang mga tagapakinig o tagabasa ay karaniwang naghahanap ng impormasyon o instruksyon at ang pagsusulat ay dapat ayon sa kanilang pangangailangan. Sumunod, paggamit ng teknikal na bokabularyo. Sa sulating teknikal, karaniwang ginagamit ang teknikal na bokabularyo na maaaring mahirap intindihin para sa mga hindi eksperto sa isang larangan. Sa panitikan, ang bokabularyo ay mas maluwag at mas kaaya-aya sa mga karaniwang mambabasa.
Nariyan din ang estruktura at organisasyon. Sa sulating teknikal, karaniwang may sistematikong estruktura ang mga akda tulad ng abstract, introduksyon, metodolohiya, mga resulta, at konklusyon. Sa panitikan, ang estruktura ay maaaring mas malaya at maaaring mag-iba-iba depende sa uri ng akdang isinulat. Sumunod, pag-asa ng bibliograpiya. Sa sulating teknikal, karaniwang kinakailangan ang pagsasama ng bibliograpiya o listahan ng mga pinagkunan ng impormasyon. Sa panitikan, ito ay hindi palaging kinakailangan. At ang panghuli ay ang pagsusuri at review. Sa sulating teknikal, karaniwang may proseso ng peer review o pagsusuri ng iba pang mga eksperto bago ang publikasyon. Sa panitikan, ang paglalathala ay maaaring mas maluwag at hindi palaging kinakailangan ang ganitong uri ng pagsusuri. Sa kabuuan, ang ebolusyon mula sa panitikan patungo sa sulating teknikal ay nagpapakita ng pagbabago sa uri, layunin at estilo ng pagsusulat. Ito ay bunga ng pangangailangan ng iba't ibang larangan ng karunungan na magkaroon ng malinaw, sistematiko at impormatibong pagsusulat para sa komunikasyon at pag-aaral ng mga impormasyon at konsepto.